Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin Benhur Abalos, may chance bang manalo sa Senado? Before we start, I would like to say thank you sa lahat ng mga viewers natin, subscribers, supporters sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Isa sa mga tumatakbong senador sa ngayon, ang former DILG Secretary Attorney Benhur Abalos. Isa po siya, no, sa na alam ko na very loyal, no, sa mga Marcos, no. Pagtakbo ni PBBM bilang presidente, siya po ang isa po, no, sa nangunguna bilang secretary niya. At doon pa sila kumuha ng headquarters sa Mandaluyong. Alam po natin, no, na si Benhur Abalos ay naging congressman dyan, naging mayor, balwarte nila ang Mandaluyong. Marami din siyang nagawa mga project doon, pabahay, health, no, libreng paggamot sa mga ano niya, sa mga kababayan niya. And makikita mo talaga na isa sa pinaka-loyalista at supporter ng ating current administrasyon, mahal nating Pangulong Bongbong Marcos. Makikita natin hindi siya bumaliktad. Naging DILG secretary siya. Siya rin ang nanguna, no, para dakpin at ibalik dito sa Pilipinas si Alice Guo. So, kung in terms of qualification, si Benhur Abalos ay isang abogado, no? Isa po siyang lawyer, alam niya ang mga batas, at naging ano siya, public servant for a long period of time. So, ang siguro masasabi ko ang disadvantage niya, hindi siya masyado sikat compared sa iba niyang mga katunggali sa Senado. Sa ngayon nga hindi siya nakapasok sa mga recent survey, pero most of the time kasi sa aking palagay guys, sa mga survey-survey na yan, mind conditioning yan eh. Kasi ang tao, kung makikita nila, pumasok itong politiko sa Magic 12, itong bobotohin ko para hindi masayang ang boto ko. Huwag ganon guys. Bumoto tayo according sa ating konsensya at sa ating gusto na feeling natin this person will serve our country well, honest, and then dedikado, no, sa pagserbisyo sa ating bayan. Sa akin lang guys, suportaran natin, no, si Attorney Benhur Abalos, pambato po ng alyansa, no, ng ang current administrasyon. Wala po siyang bahid na any record of corruption sa kanyang pangalan at gusto talaga magserbisyo sa bayan. Yun lang po guys. Sana kung may comment kayo, pakilagay lang po sa comment section sa ating video. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam guys. Salamat po sa inyong panonood. Bye-bye.